Ayan. Yan po ang si yan po ang simpleng
Mettili via allora, Pia, stanno prendono aria. Acqua.
handa ng aking asawang rumpipale, ng aking amore. Yan po, spaghetti, may tel, may tort, may maliit na cake. Ayan. Kain na po tayo mga netizens. Happy happy birthday sa aking pinakamamahal na asawang mapogi, mabait, pero rumpipale. Ayan po siya, kakain na po ang aking asawang mapogi na rumpipale. Ayan. Kaalis lang po ng aming bisitang galing mga Australia, sa, uh, sa London, at galing pong New York at Los Angeles, California. Sa lahat po ng mga followers namin dumalo ditong galing Australia at mga New York at Canada. I love you so much mga netizens. Ayan po. Yan po ang simpleng handa ng aking asawa. Ayan. Po kami mag-asawa.
Dai, Pia.
Ayan. I love you all.
Ciao.
I love happy birthday, amore.
Voglio mangiare io, mangiare. Ah, ehm, dai.
Ayan. God bless.